At ito muli mga kababayan ay muling makikipagsapalaran na naman ako sa ilalim ng dagat. Ganito lang talagang buhay namin, lagi nakikipagsapalaran. At sana ay may makita agad ako ay katulad ito, isang balbason na manitis. Sipat. Ay maalis pa. Sapul ka.
Perfect!
Ayan, papalag-palag siya. Di ka na dyan makakatakas. Nasa kaya kasama nito? Sana magpatagpo yung kasama. Dandahan lang ulit tayo ng langoy. Tiyaga-tiyaga lang ng panilip. Ayun, sa ilalim, sipat, sapul ka. Sapul yung talagbago. At ayun, yung kasama niya. Habol. Uy, mailap. Di ko pa natatanggal yung isa ko na papana. Kaya hindi ko agad siya mapana. O hindi ko na muna tanggalin. Sipat. Mahirap panain pag nagkaganyan. Sapul ka. Mabuti at yung pana ako matalas pa. Kaya medyo kahit nakatagilid siya, ay malampas yung pana ko. At pag mapurol na ay di na yan matalab. Marami ng daplis kapag mapurol na yung dulo ng pana. Sana maraming kasama itong talagbago na ito. Ayan, katulad nito. May napansin ako sa ilalim. Isang kanuping, sipat, sapul ka.
Perfect!
Piling-pili na naman ang tatagpuan ko ngayon. Sana tuloy-tuloy itong swerte ko. Pero may kasabihan, pag may tiyaga daw ay merong nilaga. Pag walang tiyaga, walang lalagain. Katulad ko, nagtsatsaga, may lalagain pagka umaga. Ay ito pa, may natagpuan pa ako. Dalawang danggit bahura. Sungkitin ko kung madudubol ko, tatapat ko. Sipat, sapul ka. Sayang, hindi na dubol. Ayusin ko lang siya at baka makawala. At sayang kung makakaalis pa itong kasama niya. Medyo malapad-lapad pati. Sipat uli. Sapul ka. Yan, ang ganda ng pagpana ko ngayon. Lagi siyang tinatamaan. Tapos hindi siya nakakabitaw. Pumapalag-palag pa. Sana marami kasama itong danggit bahura na ito.
To, may napansin ako sa malaking bato. Ay, ganda to. Gandang corals yun ah. Ayun, sa ilalim. Sipat. Anong isda kaya ito? Sapul ka. Samaral pala yun. Ang hirap hilahin. Palibasa malapad. Ito samaral na ito mga kababayan, masarap itong iskabitsihin. Pero isang klaseng samaral kulay dilaw. Yun naman ang mahal ito, mura lang ito, pasang isdang bato lang ito. Yung isang original, yung kulay dilaw ang buntot. Ah, tiyaga-tiyaga lang uli. Tiyaga ng panilip. Ayun, may balbason. Sipat. Sapul ka.
Perfect!
Nagitik. Ay, ang ganda ng pagkakatama kay Manitis. Laylay yung kanyang balbas. Nagitik ay. Kaya di na siya nakapalag-palag. Ayun, meron pa sa ilalim. Sipat uli. Sapul ka. Ayun, nagitik. Ito mga kababayan na isda na itong talagbago. Ito ang paborito kong luto ay iskabitsi. May paborit ko yan. Ang ganda ng kuras ito, ang lapad. Akala mo siya lamisa, kabilog. At ano naman kaya itong mapapansin kong ito? Sa ilalim, sipat. Kanuping, sapul kang kanuping ka. Ayaw, nagitik na naman.
Wow!
Ang ganda ng pulso ko ngayon. Lagi ako nakakagitik. Ang ganda ng tubig, pati ang linaw. Kaya yung coral sa kitang kita, ayun, sa ilalim, sipat uli. Ayun, sa ilalim, may dalawang talagbago, sipat, sapul ka. Hindi inabot yung isa. Magkasama ay. Nasaan na kaya ayun? Hanapin ko. Ayun, nakita ko na. Makukuha din kita. Sipat uli. Sapul ka. Ayos, hindi ako pinahirapan. Kaya madali ko lang silang makuha. Grupo ito, isda na ito. Kaya sana matagpuan ko ang mga kasama nito.
Mahirap kaya pag yung sa gabi. Ito pa, meron pa isa. Sniper, sipat uli. Sapul kang sniper ka. Pag sa gabi kaya, mga kababayan, kakaunti lang liwanag na makikita. Hindi katulad sa araw, napakalawak. Pero ang ganda ng liwanag ng ano, spot ko ngayon. Kitang-kita talaga ang isda. Tapos yung ano niya pa, yung tubig ay talagang maganda. Ayun, sa ilalim. Sipat, sapul ka. Tinamaan yung labahita gud. Malapad-lapad. Yang ganyang kalapad, mga kababayan, 1 kilohin na yan. Pasa na yan sa Islang Bato. Pero pag sa Calaguas Island, di kasama yan. Mongit bahura, napakamura sa kanila yan. Pero dito sa amin, mahal yan. Kaya pag doon sa Calaguas, halos hindi na kami napana nito. Binabayaran lang kami doon, 40 o 30 ang bawat kilo. Napakababa. At ito, meron pa ako napansin kaya hindi ko muna siya tinanggal. Isang kanuping. Sipat. Sapul kang kanuping ka. Ay, sala. Hindi tinamaan, buti hindi siya umalis. Mali yung tinamaan, bato. Nawala na lugod, sayang pa. Nasaan ka na? Sayang, malapad-lapad sana. Ayun, pitik. Ay, ang ganda ng pagkakatago ng pitik. Damputin ko na agad, maamo man ito. Bihira nito ang mailap. Ayan, 3 up. 1K ang kilo dito sa amin. Ewan ko lang po sa inyo, mga kababayan, kung magkano ang ganitong pitik. Pitik ang tawag nito sa amin ay, sa iba naman kupapa. Ito naman, oh, napapansin ninyo na parang ugat. Ito naman tawag sa amin nito ay barabalingway ang tawag sa amin nito. Ewan ko po doon sa mga nakakakita nito kung anong pangalan sa inyo nito. Ito, meron pa sa ilalim. Sipat. Balbason. Sapul kang balbason ka. Ang ganda ng tama, talagang walang kawalaan o walang tanggalan. Nasaan kaya ang kasama mo? Meron niyang kasama. Minsan na grupo din ito.
Pambihira sa ganitong bahura ang ganda ng corals. Ayun, may nakita ako isang kalibangbang. Kaya lang, di ako nakuha niyan. Maharang pa sa papanain ko. Alis dyan, alis. Panain ko lang itong talagbago. Pailang-ilang ka dyan, umalis ka dyan. Sipat. Sapul ka dyan. Ang ganda ng pagkakatama doon sa paborito kong isda. Nasaan na kaya kasama noon? Sigurado yan, may kasama yan. At yan ay grupo yan. Ayun, napansin ko na. Ayun, kasandal. Sipat uli. Huwag kang mimintis, sapul ka. Ayan, mga kababayan, muli na naman kayo masampa. Ako muli nagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po.
Yan ang huli ng kasama ko. Yan man, huli ko. Yan, sa kabilang bangka.
Ayan lahat, mga kabayan, ang kinita namin kagabi. Kanya-kanya kami ng huli. Tatlo kami, may dalawa akong tao. Yan lahat. Okay na yan, pandurdugsong.